Ngayong araw, may konti kaming get-together, picnic muna, tapos mamayang hapon maglalaro kami basketball. Ito lang kasi yung libangan namin ngayon habang walang laro yung Ginebra. So mga kasama ko rin yung mga fans din ng Ginebra. Usually, yung ginagawa lang naman namin pagka nagmi-meet kami rito, tamang bonding lang, tapos mostly talaga naglalaro kami basketball. Kaya yung inaasahan ko ngayon, mas marami siguro yung darating na lalaki para maglaro. Sinama na namin yung konting salo-salo, magpipiknik kami maya-maya. Eh, usually ginagawa namin to dahil para mas maganda yung bonding ng mga kaibigan namin na fans din. Tsaka lalong-lalo na sa panahon ngayon, eh, walang Ginebra, medyo hindi pinalad. Kaya ito yung pinakalibangan namin, yung pagsasama-sama namin yung mga fans. Para medyo kahit papaano makalimutan namin yung mga masaklap na pangyayari itong mga nakaraang laban. Dylan, gusto namin na malaman mo na iisa yung sinasabi namin na kahit na paulit-ulit namin sabihin na bawi na lang next conf, hindi kami nagsasawa. Tsaka hindi nababago yung respeto at yung pagsuporta namin sa inyo. Kahit na medyo alam ko down na down lahat ng players ngayon, syempre, lalo na kami mga fans na sumusuporta at umaasa sa inyo. Binigyan niyo pa rin ng pagkakataon yung mga fans na mag-meet kahit isa sa inyo. Ayan, eto nga ngayon, ikaw nandito ka. Maraming maraming salamat. Sobrang thankful talaga kami na makasama ka namin sa araw. Kahit mga pawisan lang.
Tulad nga ng ano, lagi ko sinasabi sa Ginebra fans natin, kulang yung pasasalamat para ipakita kung gaano talaga kami, gaano kami kaswerte na kayo mga fans namin. Kumbaga, kayo ang best fans in the world para sa amin.
Once upon a time, Matindi yung effect ng Ginebra sa buhay ng mga Pilipino. Particularly halimbawa sa akin, maiko-compare ko yung buhay ko sa pagiging fan ko ng Ginebra kasi syempre andyan yung dumadaan ka sa krisis, minsan okay ka, minsan hindi, nasa ibabaw ka, nasa ilalim ka. So ganun din yung sa Ginebra. Minsan pagka sila yung nasa ilalim, doon mo mararamdaman na parang down na down ka, na nangyayari din sa buhay ng tao. Minsan naman, pagka sila yung nangingibabaw, syempre masaya kasi parang ano ka eh, nasa taas ka. Nai-relate ko siya kasi parang minsan, yun yung sinasabi na gulong ng buhay. Minsan nasa ilalim, minsan nasa ibabaw.
Gusto ko ang Ginebra kasi never say die sila.
Simula ng sa kalululuhan ko tsaka sa tatay ko, Ginebra pa na kami.
Gusto ko ang Ginebra kasi nandun yung future husband ko, si Greg Slaughter.
Kahit last 5 minutes, fight, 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 laban kung laban.
Kahit natatalo sila, lumalaban sila hanggang sa huli.
Lahing Ginebra, never say die. Andito ako, sumusuporta, buong puso.